Lalagay sa half-mast sa mga watawat sa Makati sa Biyernes bilang pagluluksa sa limang namatay sa pagsabog ng bus sa EDSA Buendia.
Labis naman ang paghihinagpis at pangungulila ng mga kaanak ng mga nasawi. Narito ang report.
Lumaban ka, ganun ang sabi ko sa kanya, kaya mo yan, alam mo yun.
Saksi si Aling Imelda kung maanong pilit na nakipaglaban kay kamatayan ang 22 anyos na anak niyang si Irish Teniola, isang call center agent. Buhay pa siya nang makuha sa sumabog na bus sa Buendia, Makati, pero binawian din siya ng buhay sa Makati Medical Center kaninang madaling araw. Siya ang ikalimang biktima na nasawi sa pagsabog. Kwento ng kanyang mga kaanak, napaaga raw ang uwi ni Irish kahapon para kunin sana ang pinagawa niyang salamin sa mata para sa kanya at sa kanyang ina. Magkasunod namang nasawi ang magkasintahang Johansson J. Reyes at Cristel Aucena na sabay sanang mag-a-apply ng trabaho. Si Jay planong tumulong sa pagpapaaral ng dalawang kapatid, kaya naman ganun na lang ang paghihinagpis ng kanyang ina.
Lahat ng pangarap niya na wala. Hindi ko naman naasahan siya raw magpapaaral. Lahat ay nawala.
Ang nobya niyang si Cristel, panganay naman sa magkakapatid.
Darling, nasaan ka? Ikaw po yung panganay. Ikaw yung no.
Kinitil rin ang pagsabog ang buhay ng padre de pamilyang si Salustiano Marino na nooy galing Parañaque.
Hindi ko naman tiningnan yung mukha niya eh. Hindi ko kakayahan siguro. Tiningnan ko lang saglit yung katawan niya.
Nagpapagaling naman sa ospital ng Makati ang ilan pang biktima ng pagsabog, gaya ni Lino Antonio na may asawa at limang anak sa Bicol na umaasa sa kanya. Bagamat sasailalim sila sa stress debriefing, aminado ang mga doktor na habang buhay ng nakamarka sa mga biktima ang matinding traumang dulot ng pagsabog.
The psychological impact may come later. They may go into several stages and you see that later on. Right now, all they're trying to do is recover from their physical injuries.
Bilang pag-alala sa limang buhay na tinapos ng malagim na pagsabog, dineklara ng Day of Mourning o araw ng pagluluksa ang Biyernes sa Makati. Para sa Saksi, Ruth Cabal nag-uulat.